Kalaboso naman sa Muntinlupa City ang dating sundalo na umano'y nagbebenta ng mga di-lisensyadong baril at matataas na kalibre ng armas. Nagbabalik si Bien Manalo.
Sa bisa ng search warrant number 24003 sa violation ng
Walang palag ang lalaking ito ng posasa ng mga pulis sa Muntinlupa City. Sospek si alias Jim sa pagbebenta ng mga baril na hindi lisensyado.
Itong suspect natin ay nag-repository ng firearms wherein the probability na ito ay mga firearms na to, dahil nga ito ay mga unregistered, ay magagamit sa krimen. Positive po na mayroon pong pagbebenta ng baril na naganap and yun naman po ay naging basihan din namin sa mga investigation or sa mga ginawa naming follow-ups. And based on the result of our investigation, lumabas na nakapagbenta na ito ng isang caliber 45 at isang long firearms.
Narecover kay alias Jim ang ilang matataas na kalibre ng baril at mga bala. Nabistong dating sundalo ang sospek na nasibak sa tungkulin dahil sa pagkakasangkot sa pagpatay. Kasama sa sisilipin sa sospek kung miyembro siya ng Gun for Hire.
Based on the profile of our suspect, lumalabas ito ay dati na sumanib sa ating armed forces and based on the initial findings also subject to validation, mayroon siyang murder case wherein yung kanyang commanding officer ay kanyang pinatay.
Itinanggi naman ng sospek na nagbebenta siya ng mga iligal na armas. Kumapit lang daw siya sa patalim dahil sa higpit ng pangangailangan.
Hindi po, yung ginagawa ko lang yung mga sira, sir. Ngayon lang, sir, yung gipit lang ako. Problema lang kasi ako, sir, nakasakit yung asawa ko sa Osmond. Ay pangpagamot daw.
Patuloy na inaalam ng mga otoridad kung kasabwat ang sospek sa malaking grupo. Sa ngayon ay nakapiit na dito sa Muntinlupa City Police Station ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions. Bien Manalo para sa Bayan.